Ilang gabing iniisip ang nangyari sa ating dalawa. Dahil sa'yo, ang tulog ay nagambala. Iniisip kong kasalanan ko ba? O kasalanan nating dalawa? Hindi kita natrato ng tama. Kahit gustuhin ko mang ipakita na mahalaga ka ay hindi ko magawa. Hindi kayang maibigay ang iyong hinihinging pagtrato na gaya ng sa akin iyong ginagawa. Gustuhin ko man ay hindi ko magawa dahil tila sa akin ay may humihila. Gustuhin ko mang hawakan ka kapag nasa labas tayong dalawa o di kaya'y sabihan ka laging mahal kita. Hindi ko talaga kaya. Sa tuwing ako ay pinapakialaman, ako lang ay naiirita. Sa tuwing ang telepono'y hahawakan, ika'y pinapagalitan pa. Wala naman akong ibang ginagawa. Hindi ko makausap ng iba na gaya ng iyong laging sinasalita. Hindi naman kita inuuto na gaya ng pumapasok sa kokote mo. Ayoko lang dahil pakialamero ka. Dahil lahat na lang ay iyong dinidikta. Paulit-ulit na sinasabihan ka. Ang sabi ko pa'y bawasan mo na ang iyong pagkapraning dahil hindi ko naman yun magagawa. Laging gustong sa akin ay nakabuntot ka. Laging pinaparamdam na sa akin ay walang tiwala. Ang mga salitang lumalabas sa iyong bibig ay laging tumatagos sa utak, puso ko at kaluluwa sa kakahihingi ng pasensya. Kapag alam mong ako'y tumahimik na, kapag ako'y natutulala na, saka ka magtataka. Laging reklamo ay nasasaktan ka. Kapag binibiro ka ng iyong mga tropa tungkol sa panlabas mong itsura, kapag pinagsasabihan ka ng iyong pamilya, naiinis ka. Pero bakit kung sa akin ay sige ka lang sa salita? Laging sinasabi na takot kang ako ay mawala, ngunit hindi ka naman marunong mag-alaga. Oo nga't hindi ka nagloloko gaya ng iba, ngunit nakakasakal ka pala. Kaya hindi sinasadya ay nasaktan kita. Dahil sa umay sa iyong ginagawa ay sumama sa mga tropa. Sinabihan na kitang huwag sumama dahil gusto ko na rin namang kumawala. Gusto munang lumabas na wala ka. Gusto ko munang huminga. Ngunit hindi sinasadya ay andun siya. Ang taong sa'yo ay mas nauna. Siya na minahal ko ng sobra. At sa akin ay bumalik lahat bigla. Kaya siguro hindi kita matrato ng tama ay dahil andito pa siya. Hindi pa siya nakakaalis ng tuluyan sa puso kong aking inaruga dahil umaasa pa akong babalik siya.
At nang mag-usap kami, tama nga ang aking hinala. Siya pa rin pala. Akala ko ikaw na. Pasensya ka na. Akala ko talaga ay wala na siyang halaga, ngunit andito pa rin pala siya. Patawad kung nasaktan kita. Nang makita mo pa nga kami galit na galit ka, hinayaan kitang magsalita kahit pa sobrang sakit na, hinayaan kita dahil galit ka. Palagi naman, di ba? Ngunit patawad dahil hindi ko pa pala naayos ang puso ko nang pumasok ka. Hindi ko talaga inaasahang siya pa rin pala dahil wala na akong nararamdaman. Hindi ko na siya inaasahan, ngunit utak ko lang pala ang sa akin ay nagsasabing hindi na siya. Dahil nang makasama ko siya, ay siya namang nagulo ang aking buong sistema, bagay na sa'yo hindi ko maramdaman. Hindi ko sa'yo naiparamdam ang pagmamahal dahil hindi pala ito sa'yo nakalaan. Patawarin mo. Pasensya. Ulit-ulit itong sasabihin dahil hindi talaga sinadya. Hindi man alam kung paano ka patatahanin, hindi alam kung paano pagagaanin, ngunit sana ay mapatawad mo. Patawarin mo ako kung siya ang pinili ko. Kung sa huli, siya pa rin ang pinili ng puso.